Hello, what is up mga ka-friends? Good morning sa ating lahat. Samahan niyo ulit ako sa panibagong vlog. So bali, magbibiyahe tayo ngayong umaga, no? Since Sabado ngayon. Oh, alam ko na matumal ang uh, pasahero ngayon. Kala ko, ang kukunin kong biyahe yung mga ano, mga malalayo, no? Kumbaga strike anywhere tayo ngayon. Wala naman ganong traffic ngayon. So mga ka-friends, samahan niyo muli ako sa biyahe nito, no? So bali magpapagas muna tayo. Let's go! Gas up na tayo. Punta tayo ng first booking. May first booking na tayo mga ka-friends. So pick upin na natin. So nasa two point one kilometer. <laughs> Malayo yung pick up pero malapit lang yun. Pero okay na rin yun. Goods pa rin. Mababawi pa naman yan sa ano, yung, yung pinanggas, yung gas natin. Mababawi pa rin naman sa ano natin. Sa babay, sa babayaran ng pasahero natin. No? Ah, pick upin na natin. Let's go!
Binibini, alam mo ba kung paano?
Naman. Oo nga, bye-bye. Ingat.
Pumasok na yung insekto. May mga friends, na drop na natin yung unang pasahero natin. Ah, may pumasok na insekto dito sa ano ko. Yeah, ito muna tayo saglit. Naulit tayo ng second booking natin. Ka-challenging yung lugar na to, purong palusong tsaka ano, paahon. <laughs> Ah, kailangan talaga expert ka dito sa mga ganitong lugar. Ito, palusong to. Oh, ah, kawawang brake pad nito. <laughs> Tsaka brake shoe ng motor. Oh, yeah.
Bukas muna tayo. Kuha na ulit tayo ng booking mga ka-friends. So, galing lang din dito, dito sa Taytay, papuntang Marikina. So, mapapa-long ride na ulit tayo dito. <laughs> Pero okay lang yan. Tuloy pa rin ang biyahe. Strike anywhere tayo ngayon. Gawa ng, yun nga, Sabado. Wala masyadong traffic. Shower cup na ba?
Ha?
Shower cup po. Gusto niyo?
Sige, sige.
Ayan! Ito po sa helmet.
Kailangan. Ano ba? Hindi ba?
Ay! Wala nakakababa. Wait lang. Ano pa? Yeah. So yun mga ka-friends, na-drop na natin si Madam. Pangalawang pasahero natin. Hihintay ulit tayo ng uh, bagong, bagong booking. Ma'am Trix. <laughs> Papala yun, madam. Papa.
Ay, wag na mamaya na.
Huwag na. Sige, ito na lang.
Oras na.
Wait na. Di tayo dyan. Okay lang yan, ma'am. Wala ka naman sweldo eh. <laughs> Ano oras mapasok, ma'am? eight thirty. Ito tayo dyan. Kaya ba natin five minutes? <laughs> Sige, madam. Sige. One way lang po dito, madam. So, try natin, ma'am, five minutes. Oh, malapit lang naman eh. three point eight kilometer. Saan may banda, madam? Sabi ko. <laughs> sixty-five lang po. Okay, ma'am. God bless po. Thank you. Kuha na ulit tayo ng panibagong booking. Papunta naman siya ng Pasig, uh, Manggahan, Pasig. So, ilang kilometer? five hundred meters lang. Tara.
Sir, car po. Ay. Jim, sir, Jim po. Ay, may ano tayo.
Okay lang sir, pwede naman ganyan.
Ha?
Okay lang ba?
Di ba, sir? Pag na, kung may service tayo, ah. <laughs>
Ah, hindi, sa Pasig, sa isang branch.
Ah, may branch siya doon. Sige, sir, ah... Uh, eh, sakay na. Okay. Tara na po. Okay, natatna natin si sir. Pang-apat na pasahero natin. Uh, pick upin na natin si passenger for two point one kilometer. Punta ng uh, Pasay. Ma'am Regine po. Ay. Shower cup, madam. Ito po. Uh, sige po. <laughs> Ayun mga ka-friends, at uh, tamang pahinga muna. So, nag-start tayo ng alas siyete hanggang alas diyes. So nakaka six hundred plus na tayo dun sa limang booking. Tamang pahinga muna, siyempre. Tapos, yun. Tamang hintay lang muna ng uh, mapasok na booking. Nakuha na tayo ng booking. Malapit lang, dito lang din sa may ano, Pasay. Ay! Ito pa yung tower, tower one.
Ano mo kayo tower one?
Ay!
Okay lang.
Sorry po. Kala ko kasi, tinuro sa akin yung guard. Tower one dyan sa ano. Shower cup po. Sorry sir ah.
Alcohol na lang po.
Na ano na ba yan? Na-disinfect na.
Ah, sige po.
<laughs> Sir.
Renzo po siya.
Sa na po sir.
Okay lang sir. Ay, sorry.
<laughs> Naligaw pa. <laughs>
<laughs> Okay lang.
Sir, thank you. <laughs> Dito na. Lumapit na. Salamat.
Pabalik. Pala dito, nagkaka-traffic. <laughs>
Oo.
Laba. Ay. Ayun, na-drop na natin si sir.